Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga. Tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po para po sa inyo. At syempre mga kalaki, ngayong alas onse ng umaga ay gusto po namin uh, magbigay po ng mga combo lucky numbers. Ayan. Combo lucky numbers po yung naisipan namin ibigay ngayon dahil po matagal, man, matagal, matagal na rin po ako hindi namimigay ng mga combo lucky numbers po. Ito pong combo lucky numbers na po, ito po yung tinatawag ko na ako po mismo nagbuklod-buklod ng mga numbers, ako po mismo nag, nag uh, kumbaga, nagpartner-partner po, okay? Pinag-rumble-rumble ko po yung mga numbers ng mga lumabas, mga napatama po natin sa mga mula nung itong uh, nagbigay po tayo at siya pong pinag-partner-partner ko. Yun po ang ibibigay muna natin ngayon. Ano po? Malay natin, di ba? Dito tayo makakuha ng jackpot. Kaya kung ready ka na at ready na rin ako, tara mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po ngayon pong umaga. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki, okay. So mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin, inaalagaan ng three days yan bago po natin palitan. At syempre po, ang mga lucky numbers po natin mga kalaki ay libre po yan pag in-upload ko sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Libre po yan, wala po yung bayad. Ang private consultation po ang may membership fee at iilan na lang po ang natitirang slot na available. At kung interesado ka, pwede ka po mag-message sa akin, mag-P M ka sa Messenger, sabihin mo na interesado ka at tatawagan kita. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago po kayo uh, magpa-member. Okay, dahil marami pong gumagaya ng mga account natin. Ay nako, ewan ko sa kanila. <laughs> Kaya mga kalaki, kung gusto mo nang kunin ng mga lucky numbers, umpisahan po natin to sa five digit lucky numbers abroad. Pero bago yan, syempre, habang namimigay ako sa inyo, kala nyo ah, Jaran! Meron akong dalandan. Okay, ito na po ang five digit lucky numbers abroad. Umpisahan po natin sa number twenty, number seventeen, number eight, number thirty-two, at number thirty-six. Ayan po yung five digit lucky numbers abroad. Umpisa naman po natin, isunod na po natin ang six digit zero to nine. Okay. Ang six digit zero to nine ay number two, number one, number seven, number nine, number eight, at number eight. Ayan mga kalaki. Sarap. Mm.
Asim! Asim! At syempre, ito naman po ang six digit one to twenty-nine. Number three, number twenty-two, number sixteen, number twenty, number eighteen, at number five. Asim! Gusto nyo? Asim! At ito na po ang seven digit lucky numbers abroad. seven digit lucky numbers abroad ay number twenty-four, number thirty-six, number thirty-three, number twenty-five, number eighteen, number two. At ito naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers abroad, kakainin ko muna. Asim! Asim. Ang eight digit lucky numbers abroad mo ay number fourteen, number forty-two, number thirty-seven, number sixteen, number twenty-eight, number nineteen, number twenty-five, number thirty-six. At ito na po ang ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers abroad mo ay number init, number twenty-seven, number twenty-nine, number thirty-six, number forty-three, number forty-eight, number fifteen, number fifty-two, number fifty-three, number seventeen, at number thirty-one. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang lucky numbers abroad. Dito na po tayo sa Pilipinas, ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers kung saan po naglalakihan po ang mga premyo mga kalaki. Ayan po, syempre, eto na po mga kalaki. Umpisahan na po natin sa six forty-two. Pero bago yan, sa mga nais pong maipalo, nasa nais po makatanggap ng mga lucky numbers namin everyday, i-follow lamang po kami sa Facebook. Hanapin po ang Red Parunquin na meron pong three hundred fifteen thousand followers. Sa YouTube po, sixteen thousand followers. Sa TikTok po, three ha-, ah, four hundred fifteen thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin. Meron po tayong second account, Aris Gatchalian po. At Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen. At meron na rin pong fifty thousand followers mga kalaki. So yun po yung mga legit na account na dapat nyo pong i-follow. At pag nakita ko po yun na heart kayo ng heart, comment kayo ng comment, at share kayo ng share ng video, abay, re-replyan ko kapayo, re-replyan ko po kahit bibigyan ko yun ng mga lucky numbers. Okay? So mga kalaki, halika na. Kunin na natin ang milyon. Kaya eto na, ilista mo na. Ilista mo na ang mga six-digit lucky numbers ngayong alas onse ng umaga.
Ang six-digit lucky numbers mo ay six forty-two number five, number sixteen, number nineteen, number twenty-seven, number thirty-three, at number thirty-five. Yun po yung six forty-two. At ito naman po ang six forty-five. Ang six forty-five ay number nineteen, number ten, number six, number forty-three, number forty-one, at number twenty-eight. At ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine ay number twenty-two, number thirty-four, number thirty-six, number thirty-eight, number fourteen, at number eleven. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Ang six fifty-five mo ay number thirty-five, number three, number twenty-six, number forty-three, number eight, at number sixteen. Ayan mga kalaki, at ito na po ang six fifty-eight six-digit lucky numbers kung saan napakalaki ng price. Promise, nakita ko. six fifty-five ay, ay six fifty-eight six-digit lucky numbers mo ay number fourteen, number seventeen, number twenty-six, number thirty-eight, number forty-six, at number forty-seven. Ayan mga kalaki, kompleto na po. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po na ang mga lucky numbers natin, aalagaan nyo po ng two day ay ng three days bago po natin palitan. Okay? At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa, uy, ito po. Uh, happy, happy anniversary po sa amin, Sir Red. Pabati naman po sa aking Labidabis. Ayan. Kay Ma'am, ano to, Sinaida at kay Sir Enrique Sebastian. Ayan po ng, ano to? Ng Aurora, Quezon. Hello po, maraming maraming salamat po sa inyo, sa panonood po sa inyo, sa amin. Maraming salamat po at sana palarin po kayo. At ito na po, uh, pabati po kami dito sa mga tricycle toda po sa may, ano to, sa may Lipa, Batangas. Uy, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panunood po sa amin. Thank you, thank you very much po. Ah. At nakakatuwa po talaga ng puso nanonood po kayo lagi sa amin. At syempre, nais po namin mapanalo kayo, kaya ingat-ingat po. At syempre sa mga interesado po, make sure po na kung interesado kayo magpa-member, tatawagan nyo muna kayo o kaya tatawagan nyo ako para makausap nyo ako. Ingat!